Ayan na guys, okay na yan. Dito floor kung saan ay nandito ating on ongoing na Good afternoon guys. Happy Monday everyone. Ah, mga kapreyon, nandito tayo ngayon sa twenty-two floor kung saan ay nandito ating on ongoing na piping. Ay mga kapreyon, ipiplex ko sa inyo kung paano kami naghihinang na may nitro. Ah, na may nitro na five P S I. So yan ang required sa ating mga required sa supplier. Uh, kailangan natin sumunod. Yan, tabayanan nyo. Ayan na. Ayan na guys, okay na yan. Ayan na. Lakasan konti, lakas, timplahan natin konti. Ayan, pumalo na siya. Ayan. Ayan na guys, oh. Kanya procedure natin guys, naghihinang tayo na mayroon tayong nitro five P S I. Yan ang hose niya guys. Uh, magkataka kayo bakit hindi naputol yung copper namin. Dahil kulang na kami ng repnet. Pero continuous pa rin tayo yung paggamit ng uh, nitrogen para iwas dumi sa ating system. Yan. Ay mga idol, ayan ha, ayan. Ah, makikita nyo yan, yung isa dyan, pag naghihinang, lilipat naman yan doon mga kapreyon. Yan, tabay lang kayo dyan kung paano namin yan. Ayan o, yun, yun dulo niya. Kulang kami sa repnet. Ah, mga kapreyon. Ayan na yun guys, naghihinang na yung ating master. Ayan ang master natin guys. Master na manghihinang yan. Mayroon kayong mga pakontrata guys, dyan kayo magpapagawa guys. Ayan o. Oh. Ah, yung mga banat niya mga kapreyon, no? Mga simple lang banat niya, no? Oh. Yan talagang dapat na naghihinang mga kapreyon, nag-face shield pa yan, may mayroong face shield yan. Ha? Ayan mga kapreyon, no? Isa mo ang gulo yan, titignan niya mga kapreyon. Safe na safe yan. Huwag lang manguya ko yun, nanguhulugan, unsafe yun. Ayun o, umikot na guys. Wala lang ililigtis yung mag-ano niya, magliligtis. Basta pag dumaan sa kamay niya, wala nang leak yan. Oh.
Oh, di ba? Oh, ha? Oh. Ayun, oh. Oh, ha? Mga preyon, ha? Ah, thank you for watching mga preyon. Salamat, salamat sa ating mga viewers dyan. Na sana may natutunan kayo sa aking kunting kaalaman, dagdag kaalaman sa mga, mga beginners. At dito natin matapos ang ating vlog ngayong araw. Happy Monday everyone! Thank you for watching. Bye-bye!